Hindi po.
Ayan. May dinalang Aerox dito. Uh, di umaandar, tinulak lang. So, chinek namin sa taas, battery, lahat. Gumagana, okay naman. Tapos pagka pinupush start, lumalagitik lang yung relay niya. Nung chinek ko, chinek ko itong mga to, ayos naman. Ito, umiinit. Ito lang yung umiinit. Relay niya, push, sa relay sa push start. So, binaklas ko na para ma-check nyo, mati makita itong ano. Pagbaklas ko rito sa kabila, yung sakit niya dito sa baba, sa may C P K ba ito? Sunog. Sunog, kaya nirekta ko muna. Ayaw umi-start kanina, dinala dito. Nalagitik lang. Ang sign kapag uh, sunog ang ganito, nainit to. Mahahawakan nyo to, nainit. Uh, testing natin. Buksan lang yan, walang sakit. Kapag sunog yung C P K socket, wala po itong check engine sa panel gauge. Wala kayong makikita dyan. Kaya dapat mabusisi. Check na maigi. Konting tip lang po yan para sa mga naka-Aerox.